Anong reason bakit kayo nagkahiwalay?
Eh, kumabilang bahay nga.
Baka hindi mo pinakita.
Nangangailangan yung isang lalaki. Eh, siyempre, hindi ko maibigay. Alangan naman.
Baka naman hindi mo pinasilip.
Pinasilip na, ginawa ko ng lahat. Nagtuwad na ako sa cellphone. Wa gihapon.
<laughs>
<laughs> Diyan lang.
Tuwad-tuwad talaga. Taga saan si Ma'am Ivy?
Ah, from Bacolod, Ilongga,
Ah, Bacolod. Ilang taon na, ilang taon na po kayo?
twenty-five.
twenty-five years old from Bacolod. Alright. Are you single or a single mother?
Ah, sa ngayon, single single mom kasi yung yung asawa ko dati na kuma, kumabilang bahay.
Mm. Ilang taon ka ng single mom?
One year pa, oy. Pagpunta ko talaga dito sa Saudi, pagpunta ko talaga dito sa Saudi, may asawa ako.
Ah, one year. Anong reason bakit kayo nagkahiwalay?
Eh, kumabilang bahay nga.
Baka hindi mo pinakita.
Nangangailangan yung isang lalaki. Eh, siyempre, hindi ko maibigay. Alangan naman.
Baka naman hindi mo pinasilip.
Pinasilip na, ginawa ko ng lahat. Nagtuwad na ako sa cellphone. Wa gihapon.
<laughs>
<laughs> Diyan lang.
Tuwad-tuwad talaga.
Wa ay, storya raman ay.
Oo.
Wait lang ha, mag maghanap muna ako ng cellphone.
Istorya naman pero na. Tinuod bara. Hmm.
Takuan ko sa Bacolod, ah, Cadiz ba Cadiz?
So, ano, an, ano, anong pakay mo dito ngayon sa Live two point zero?
Eh, wala lang. Kasi matagal na kitang pinagmasdan ba, eh, na ano, na nalibang ako sa mga ano mo ba, kasi na pala ano ka, palabiro ba, parang ganon.
Saan ka, saan ka nalibang?
Eh, sa mga video mo,
Baka dito ka naman nalibang, gumaganyan-ganyan. No?
ay hindi, marunong ako niyan.
Why? Marunong ka ng ganyan tapos iniwan?
Kaya nga,
Ha?
kahit nag-helicopter pa ako sa kanya, iniwan pa.
Okay.
Siyempre, malayo, hindi ko ma, ano, hindi ko, alangan naman kung wala akong,
Paano, paano mo, paano mo gawin yung electro, helicopter sa cellphone?
hindi ko nga magawa. Kaya nga ako iniwan kasi hindi ko magawa.
Pero nagtuwad-tuwad ka.
Ha? Wala, ganun-ganun lang.
Nagtuwad-tuwad ka.
Oh. Ganun lang.
<laughs>
Grabe siya.
Oo.
Normal lang naman yun. Siyempre, gawin mo talaga kasi mahal mo yung isang tao, ganun.
Ah, tama yan guys. Oo. Mm. Pero